Kapamasyal naman, tanghaling pasyal din eh. Din sa ilog. Aba, ay, may ilog din eh. Akala ninyo basta na ang ilog din eh. Ayan, ang ilog dito. May ilog dito, oh. Oh, you see? It's running water. Ah! Kita nyo ga? Oh. Oh. Ah, may ilog dito. Ang ilog sa Katara. Ang ilog sa Katara. Tingne, ang ilog sa Katara. Oh. Patay, paano tayo liliban ito? Mababasa ang ano? Inang! <laughs> Ayan na, oh. Ilog yan. Oh. Where the rivers on Babylon. Ayan ang ilog, oh. Kita nyo ga? Kaganda, kaganda din eh. Oh. Oh. Kita ninyo? Yun, ang ilog. Pinakaistaka ng kwan doon. This is the rivers on Babylon. <laughs> This is the Babylon. Yan. When the water falls, when the water falls going down, you see? In the river of Katara. A small river in Katara. You see? This the river of Babylon. That's one, the river of Katara. Oh. Kita nyo? Simple lang ang ilog ng Katara. Haha. What's up, mga kabalaybay? Sa tagal ko dito, nga ngayon ako nakasinsay din eh sa ilog ng Katarang are. Oh, kita nyo ga? It's running water. Running water. Tiga? Oh. Ano? Don't miss this. Just come and visit Katara. Dito lang to sa Katara. And then don't forget to like and subscribe, Kabatang ng Doha, ha? Ayan, nakita nyo na. River in Katara. Yo! Yan, oh. Rivers on Babylon. Di ba? Makikita ninyo ang ganda ng Katara. Kapamasyal, sobrang init naman. Yan. Oh. Small river. Oh. Kita nyo? Ano? Guys, don't forget to like and subscribe, ha. Kabatang ng Doha.